Naban ako.
Ba't ka naban? Ano ba pinagagawa mo?
Kung sa pagtulong ang usapan ko, yan Noli sa kalam.
Yo, yo, yo! Yo, ayan, magandang araw sa inyo mga kanoli. Ito, 12:25. At katapos ko nga lang edit yung vlog ko kay ano, kay Student Girl. At dito na ako nag-edit sa sasakyan habang naka-off yung makina, engine. At ayan, nag-relax-relax lang ako. Dito sa may, ayan, sa may puno na napakaganda at ayan si Becky. At dito daanan. Daanan ng mga sasakyan. Ayan po, ano. Salamat po muli kay ano, kay Vince Worth dahil na taga Valenzuela na gumagawa ng mga sticker. Ayan. Gumagawa ng mug, yan, mga design. Ayan. At gumagawa din ng mga sombrero. Ayan oh. Ayan oh, may logo ni Kuya Noli. Ayan. At ito, gumawa rin siya ng malaking saan ba yung isa? Yun. Gumawa rin siya ng malaking ito. Oh. Kuya Noli. Saka ito. Oh. Yan. At siya nag-design yan. At binigyan niya rin ako ng dalawang t-shirt. Ayan oh. Ito, lupit ng brand niya oh. Lupit. At gusto kong pasalamatan si Vince Work, no? At ayan ang kanyang negosyo, yung gumagawa ng mga ganyan. Pag gusto niyo pong magpagawa, ay i-message niyo po siya sa kanyang Facebook. Taga Valenzuela lang po siya. Kahit naman mga taga ibang lugar, kahit taga ibang bansa pa, nakakarating yung mga sarili niyang design at gawa. Ayan, at kung gusto niyo magpagawa, pati yung mga sweatshirt, no, meron siyang mga design na yan, mga jersey, sa mga basketball, meron. I-message niyo na po siya at kayo na lang po bahala mag-usap sa presyo kung sakaling ano no, magpagawa kayo sa kanila, sa kanya. Siya maganda po ang design unique. Kung naalala niyo yung jersey ko, ay yung jacket na Team Pahuway, sa kanya yon. Bihira ko nga lang kasing suotin. So yun po, maraming maraming salamat sa iyo, Vince Work.
Yan. So ito mapuno sa parte na ito. Yan. So may huni pa ng ibon. Naririnig. Yan. Ang ganda ng puno, oh. Di ba? So pasyal tayo bagya dyan. Kasi parang maganda yung ano rito eh. Maganda yung puno rito. Ayan oh. Ang ganda, ang cute. Relax. Ayan oh. Yan. Kalangitan, kalawakan. Oh, ganda ng langit oh. Yung mga nag-e-bike, yung mga imbornal. Wala doon hanggang dito. So nakaraang araw meron dito mga Lazada ay nag-aano sila, yung parang inaayos nila yung kanilang mga delivery. Ayan. At paliparin ko si Mahal mamaya-maya kasi maganda yung view dito. Ayan oh, daanan talaga to. Ayan oh. Mga papunta ng papunta ng Santo Niño Sentro. Kasi ito papunta ng Metro Gate. Ayan. Oh. Ayun, so paliparin ko po si Mahal. At ayan po, ito 12:40. Abang-abangan natin si Melvin mga kanoli at nag-i-bike yun eh. Baka dumaan dito. Ayan. Kasi parang may namukhaan ako eh. Yung papunta dun eh. Abang-abangan po natin. <laughs> Imburnal. Ayan oh. Yan na. Nakaka-relax talaga pag mga puno, eh, no? Ewan ko ba? Or nature lover lang talaga ako. Ayan oh. Oh. May akasya. Gandang gandang lote to, oh. Gandang lote. Ayan si Melvin. Yan oh. Ganda ng e-bike mo ngayon ah. Ang ganda ng e-bike mo ngayon. Ah. Ang ganda ng e-bike mo.
Labas?
Ha?
Boundary lang.
Ang ganda nga eh. Mas maganda siya kaysa nung dati. Yung mga ano si Pretty Boy, Melvin. Oh, wala nang kulay yung buhok. Oh.
Wala.
Ah, ng kulay. Ano oras ka bumiyahe?
7.
Alas 7 ng umaga? Ah.
Sir, sa isa, gamit pa ako ng estudyante.
Magandang kita pag may pasukan, no? Masakay?
Sakay.
Compare nung summer.
Makakamagkano kapag ganyan?
Kumikita rin ako ng 400.
O, 400, malinis na. Naka-boundary na yon.
Hmm.
O, pwede na. 400 a day mga kanoli, no? Masarap na ulam nun. Kasi yan, chargeable naman yan. Taga saan may-ari niyan?
Tiga dyan na sa ano, kaklase ko. Yung elementary.
Ah, classmate mo? Di ba? E-bike, e-bike. Kumusta yung mga bunso mo?
Ayun, pumapasok na ngayon, dalawa na yung ano ko, estudyante.
Eh, yung bunso mo, ano?
Ayun, okay naman, mataba na.
Taba na?
Hmm.
Oh?
Kasi dati kasi nag-ano kami, parang inano ng barangay, parang ginastusan ng ano, ng gatas.
Ay, ano ng barangay?
Oo, kasi nga, malnourished na nga talaga. Pero ngayon, ano na, malakas na kumain kaya
May narungsin sa akin eh. Hindi ko na lang banggitin yung pangalan. Ewan ko kung totoo. Pinampon mo daw yung anak niyo?
hindi.
<laughs> Oh, hindi pala pinampon yung narungsin sa akin.
Hindi ko papampon yun.
<laughs> Yung narungsin sa akin, no.
Parang baboy naman na ginawang baboy.
<laughs> Hindi nga ako naniniwala eh.
Hindi ko papampon yun.
Ayan, hindi pala totoo na pinampon ni Melvin yung anak niya.
Hindi, hindi yun.
Ah, malaki na ngayon yun.
Isang taon na mahigit.
O, isang taon na mahigit yun.
Ano na siya ngayon, gumagapang na.
Gumagapang na. Yung tatay.
<laughs> Gumagapang din.
Matagal na gumapang yung tatay, no?
<laughs> Tagal nang gumapang.
<laughs> Ayun yung bagyo. Anong balita dito yung bagyo?
Yun, dito lang naman yung baha sa ano eh, parte dito yung baha eh.
Saan yung mga baha banda?
Dito sa may Puregold.
Pure gold?
Tsaka yung tinambayan mo dyan.
Oh, yung doon?
Nakita na kita, kaya, sino kaya ang kala ko may binablog ka, kaya
<laughs> Wala, tambay-tambay lang ako.
sabi ko, kotse ni Kuya Noli ito.
Ah, nakita mo na kanina yun nandun?
Kasi plate number na kilala ko eh.
Sakyan. Kaya na pa ako nakatingin sa mga naka-e-bike eh. Hindi naman kasi ako nag-message sa kanya. Talagang kumbaga sinachambahan ko lang na pag dumaan siya. <laughs> Sabi ko bahala na pag dumaan si Melvin. Kaya kanina pa ako mga 4 na oras na ako dito. Mula doon hanggang dito. Kasi nga inaabangan ko si Melvin. Oh.
Nandun pala nakita na kita, Kuya Noli ito. Sabi ko, sino kaya binablog nito?
Wala, ako lang mag-isa. Galing ako nung inaano, student girl. Grabe pala yung baha doon. Ang taas. Taas nung inabot nilang baha.
Dito sa Malacan.
Hindi, doon sa ano, Daungan.
Ay, sa ano, tawagan. Ito yung ano.
Taga saan, sino yung pinupunta mo sa Malacan?
Wala. <laughs>
<laughs> May binabanggit Malacan eh. Eh Daungan yung kina student girl eh. <laughs> Ang birang buhay.
Ba talaga doon.
<clears throat>
Kahit saan, nung bagyo, di na rin ako bumiyahe, wala madaanan eh.
Ano karaniwan sakay mo ngayon? Sa araw-araw?
Estudyante.
Puro estudyante? Magkano pa masahe, estudyante?
Pero may mga ano, 20, ano, 15. Pag yung mga elementary lang.
15. Elementary 15.
Pero yung high school, 35.
5.
Mahal din pala, no? So mahal din pala ang pamasahe, no? So mabilis lang makaipon ng 100.
Mga tatlong biyahe na, 100 na.
Tatlong biyahe. May pila kayo?
Oo, may pila.
Saan?
Tapos doon sa ano, sa Mercury.
Ah, sa Mercury doon? Ano palang pila ni Melvin sa Mercury?
Tapos doon sa may ano, kay Kiko.
Saan Kiko?
Yun doon sa Bigasan.
Ay, sa bigasan doon?
Doon sa may eskwelahan doon.
Ay, kumusta si Duday?
Sa bahay lang.
Buntis na?
Hindi. Hindi na maano yan.
Ay, oo nga pala, pinaano mo na nga pala yun.
3 years yan eh.
Pinasafety na ni Melvin yung kanyang misis para hindi na makabuo.
Mahirap. Mahirap na madagdagan.
Basta hanggat kaya, sige lang.
<laughs>
Oo. Ayan. E-bike ni Melvin, no? May day off ka dyan.
Wala. Nasa akin lang kung hindi ako babiyahe.
Ako gusto mo lang magpahinga. Magkano boundary dyan?
Ano, 250, dalawang battery.
Ah, 250, dalawang battery.
Tapos na ako, pangalawang battery niya.
Pag naubos yung pangalawang battery, suli na.
Suli ko na.
Ay, hindi maghapon. Talagang ang boundary niya, konsumo ng battery.
Hindi siya inaabot. Yan, pag kumita na yung isang battery ng 400, 300, yung mga 380, ganyan. Wala na, lobat na.
Lubat na yun. Oh, grabe. Dapat pala niya, hindi ka ikot ng ikot.
Pero, yun. Pila-pila lang ako.
Eh maganda niya, may sarili kang charger.
Malalaman ng may-ari.
Lahat bilang niya yan.
Alam yung ano eh. Kasi meron din siya nun eh.
Ano?
May iba siyang, may mga kasama yan eh. Alam yung,
Alam mo kung anong oras, malulubat.
Siyempre, kinuha ko ng alauna. Tataka yun, ba't abutin ako ng gabi?
<laughs>
Ibig sabihin, no, may charger ako.
Ay, hindi ka kamo ano, hindi ka umiyahe. <laughs> Kaya lang magtatanong kung pumila ka doon. Oh, di ba?
Nakikita ko ng mga ano.
Yung dalawang battery, anong oras na uubos? Alas 2.
Yung unang gamit ko, alas 7 hanggang alas 12. Ito naman,
Alas 7 hanggang alas 12. Ito.
abutin ko ng ano, mamaya mga alas 3.
Alas 3. Tapos, sa uli na. Ay, hindi pala masyadong bugbog yung e-bike, no?
Gawa na sa bugbog na yan.
Bugbog na ba yan? Anong sinasakay mo dyan? Ba't nabubugbog?
Pabalik-balik ako ng high school kanina eh. Tapos elementary.
Anong pala yun?
Puno nga yan. Isa nang puno lagi sa kay ko.
Ilan na nagiging sakay mo dyan?
Apat.
Laging apat-apat.
Puro mga 15-15. 60.
Eh, ilang kilo ang kaya niya? Tao.
Capacity dyan, ano eh.
Malaki kasi dinamo niyan, kaya kaya niya apat.
Mga 200 kilo kaya niya.
Dalawang sakong bigas.
Dalawang sakong bigas. Di ba? Yan mga kanol eh. Okay naman pala yung pamamasada ni Melvin eh. Okay na okay sa alright eh. Si papa mo, ano pa ng langis?
Ano na, hindi na. Ano na yung ano niya, na junk shop na.
Sasakyan?
Kasi nung bumiyahe kami, pumatok na yung makina, wala na.
Ah, kumatok yung...
Nasira na yung makina, tumagas na yung langis.
Ah, tumagas yung langis kaya kumatok. Wala na.
Nung nag-canvas siya ng makina, nasa ano, 28,000. Hindi na siya bumili. Nasa jinunk shop na lang yung ano.
Ah, pwede man yung makina i-ano eh. Yung bibiyakin, re-repairin eh.
Yung ano, wala siyang budget nung ano, kaya kailangan yung pambili ng makina.
Oh. Eh, dapat hindi niya ginang shop kasi may gumagawa naman nun.
May nakanvas na siya. Kaya nagmadali, eh yun.
Ah, wala na.
Hindi na siya makabiyahe. Nabenta lang, mura lang.
Re-repairin lang yun. Eh, ano nga pinagkakabala ni Papa mo?
Yan, nasa bahay na lang, nanonood na lang ng TV.
TV-TV na lang. So, ayan. Ayan, kwento ka. Yung walang tanong, ikaw lang magkwento.
<laughs> Meron pa rin naman eh.
Oh. Mas maganda ikaw magkwento, walang tanong.
Ay, kwento ko.
Oh. Oh.
Kaya eh.
<laughs> Parang gumanda-ganda yung katawan mo ah.
Ha?
Gumanda-ganda.
Malakas na rin. Yun, basta kumain lang naman, yun lang naman eh.
Oo. Compare nung mga nakaraan, gumanda-ganda yung katawan mo.
Yung malakas.
Iniwasan mo na siguro yung bisyo.
Madalang na rin ako ano, uminom.
Kaya nga, iniwasan mo na yata yung bisyo.
Pag may okasyon na yun, doon na lang ako uminom.
Kaya nga parang gumanda-ganda nga yung katawan mo.
Pero yung hindi ko maiwasan talaga yung sigarilyo.
Akala ko yung bisyo.
Yung sigarilyo, yun.
<laughs>
Pero yung alak, yun, nakaiwas ako.
Eh nga, mga kanol, oh, ganda-ganda yung aura ni Melvin, oh. Hindi yung parang laging puyat. <laughs> Oh.
Pero pag may pagkain, kain lang kain.
Dati parang laging puyat eh.
<laughs>
Oh.
Focus.
Parang kalmadong kalmado. Mm.
Focus muna sa pamilya.
Ah, bakit dati nag-focus ka sa ano?
Sa alak.
<laughs>
<laughs> Pag inaaya, inom.
Oh, walang tanggi-tanggi. Ay, kumusta si utol mo?
Pero si ano,
Yung doon, kinamalunggay, yung malapit doon.
hindi na, madalang na rin pumunta sa bahay.
Saka yung anak niya, si ano, may ka ba yun?
Si ano, Laika.
Oo, kumusta yun? Laki na ngayon doon, no?
Doon na nag-aaral sa ano, trade.
High school na yun, no?
Oh, doon na siya sa trade.
Pero dyan pa rin nag-uwi yan.
Diyan pa rin umuwi.
Ang laki na nun.
Pati yung isa elementary sa Pantok na rin.
Yung bunso.
Doon na nag-aaral.
Ang laki na nun.
Halos di na rin kami nagkikita-kita.
Busy na nga eh.
Busy na. Kaya yun.
Ako, hindi na ako umuwi dyan sa bahay, madalang na.
Ba't di ka umuwi?
Biyahe muna, kailangan may uwing pambiling ano eh. Pagkain ng mga bata eh. Tsaka panghulog.
Ano pang hulog?
5-6.
<laughs> Magkano na utang mo sa 5-6?
4-8.
Magkano hulog mo?
200 araw-araw.
Grabe, ba't ka umutang?
Ano eh, pang bayad sa ano. Tapos patubos sa cellphone.
Natubos mo ng cellphone mo?
Hindi pa rin, nasa lang ako pa rin.
Pambirang buhay.
<laughs> Tsaka naano na ako sa FB, naban ako.
Ba't ka naban? Ano ba pinagagawa mo?
Hindi ko alam, basta gumawa lang ako ng account. Wala na, ayaw na tanggapin yung mukha ko eh. Tanggapin yung mukha ko eh. Tanggapin yung mukha ko eh.
<laughs>
Na-rejected ako eh. Kahit anong gawin ko sa ano, kahit pinalitan ko ng picture, ganun pa rin.
Na-reject yung mukha mo? Pambirang buhay.
Kaya wala akong FB.
<laughs>
Kaya ang ginagamit ko, yung si nanay ko. Pagka natubos ko yung cellphone, nanay ko, yung FB ng nanay ko ang gamit ko. Kahit naban ako sa Facebook eh.
Naban ka sa Facebook? Baka gumawa ka ng maraming account. Oh, yun nangyari sa'yo.
Kakaano kasi, kada ano ko, pag nalobat, ayaw na maano.
Oh.
Nahack. Hindi gawa na naman ako, another picture na naman.
Oh. Mm.
Eh siguro, nagano na yung Facebook, wala na, ayaw na.
Mm.
Nirejected ako.
<laughs>
Ayaw na, kahit baguhin ko yung pangalan, ganun pa rin.
Reject na talaga. Ay, ibang profile lagay mo.
Ganun pa rin, ayaw nga eh.
Pambirang buhay, bakit ganun?
Ewan ko dun.
Oh.
Ayaw na ako tanggapin sa Facebook eh.
<laughs>
<laughs> Hindi na makapag-FB. Eh, yung gamit ko, yung sa nanay ko, pagka nakuha ko to cellphone. Eh, pinagawa ko na sa mga kapatid ko, ayaw pa rin. Ginawa pa rin ako ng iba, ayaw pa rin.
Mm. Mm.
Binan ako. Rejected.
Mm. Ayos.
Kaya hindi na makapag ano, makapag-FB.
Ay, hindi ka na makapag-chicks niyan.
Hindi na.
Kumusta yung chicks mo dun sa Isabela? Chat mo dati.
Isabela, wala.
<laughs>
<laughs> Wala akong kachat doon.
Hindi, joke lang. Ayun.
Halos lahat naman na sila eh, na ano ko eh.
Na.
Wala na, hindi ko na maano dahil ban na eh.
Ay, halos lahat sila hindi mo na-chat.
Wala na.
Ibig sabihin, meron talaga. <laughs>
Sila ano, eh, sila ate, sila Malunggay yan. Hindi ko na makakachat dahil wala na nga eh. Hindi na nakaraan, nasa bahay si ano, si Malunggay.
Ang ginawa.
Ewan ko ron. Pumunta nung gabi.
Mm.
Sabi, ang ano ko lang, mag-apply sila sa ano eh. Yan, sa may Shopee.
Ah, dyan, sa likod nyo.
Oo. Hindi naman natuloy.
Mm.
Oh, di ba? Namimiss nila yung pakyut mo eh.
<laughs>
Oh. Dapat yun ang sumikat sa Facebook, yung pakyut mo. Oo.
Wala na yung cute eh.
Ha? Oo nga.
<laughs>
Eh, namimiss nila yung pakyut mo, saka yung pungay mata. <laughs>
Yung gano'n.
Saka yung labas dila.
Ha?
Yung labas dila. <laughs> Eh, o di ba mga kanoli, no? Maraming ano eh. Maraming sumisikat sa Facebook. Si Melvin di lang kasi marunong mag ano eh, yung di niya pa alam yung paano yung mga guru good vibes lang. Yung mga kung ano-ano lang ipopost. Kaya lang ano nga siya sa Facebook. Oh, di ba?
Napano ko na reject.
Laban siya sa Facebook pero maraming sumikat sa Facebook na ano yung alam mo na yung mga ano, yung mga malalakas ang dating tapos kaya nilang ano yun yung sarili nila, kaya nila magpatawa, good vibes. Ang dami. Sabi ko nga kung kaya lang ni Melvin yun, sigurado talaga eh. Bulusok to si Melvin eh. Hindi niya alam eh.
Hirap din na, nahirapan din ako mag-edit. Lalo na sa Facebook.
Ay, hirap.
Sana maganda ano. Kaya hindi ko na tinuloy.
Hirap mag-edit, no?
Mahirap.
Maluluha-luha ka.
Isa mamali ka pa. Pero nung ano, nag-edit ako ng ano, hindi ko pala namalayan may sounds.
Ano oras ka gagarahe?
Mamaya-maya pa siguro mga ano yan, mga... Kasi may service pa ako ng hapon eh.
Mga
4, mga alas 4, hinto muna ako sa biyahe. Pero mga alas 3, di na ako, magtitira lang ako ng pangsundo lang sa ano, estudyante. Yun na, pagkasundo ko nun, wala na, garahe na. 4:40.
4:40. Ayos. Okay mga kanoli, no? Si Melvin. Yan ang kanyang kwento. At maganda naman pala ang kita niya sa ano? Sa pamamasada. Kailangan yan, diskarte lang, no? Ang maganda yung maaga pa, bibiyahe ka na.
Oo.
Para makarami ka.
Tsaka ano kami dyan, hindi kami pwede yung mambuhaya.
Di, kasi pagka pumila ka tanghali na, wala na.
Oo.
Kailangan alas 5, alas 6.
Pero nakakabiyahe na kasi ako alas 7 kasi hinatid ko muna yung mga estudyante. Yung estudyante na ano ko, kasi maaga pasok na.
Ay, may service ka.
Yung ano ko, yung pangalawa, kinder. Hatid ko muna siya sa room.
Ayan. Ayan, at ang kita ni Melvin, 400. Isang araw, malinis na. Naka-boundary na. So, bigyan natin siya ng dalawang araw na kita.
Thank you, Kuya Noli.
Para
Yun. Salamat. Itong binigay sa akin ni Kuya Noli, ano, bibili ko ito ng pagkain talaga.
ba't ano ba binibili mo dati? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ikaw ha?
Pagkain naman, bibili.
Ah, pagkain ba?
Pagkain pa rin. Siyempre, hindi ko binibili ng alak to.
<laughs>
<laughs> Kailangan sarili ko pera yun. Yung binibigay sa akin, yun, pambili pagkain.
Oo.
Yun, kaya maraming maraming salamat kay Kuya Noli. Sa muling pagkikita namin ngayon.
Ah, pasalamatan mo si Mr. B. Galing yan kay Mr. B.
Kay Mr. ano?
Mr. B.
Yun, kay Mr. B, maraming maraming salamat sa 1,000. Sana pagpalain ka pa ng Maykapal. At ingat ka po lagi dyan sa kung nasan ka man ngayon.
Oh, sige. Ingat.
Sige po, Kuya Noli, ingat din po kayo.
Ingat sa biyahe.
Apa.
Lalo na sa mga chicks.
Iwan tayo dyan.
<laughs> Ingat sa mga sakay. <laughs> Ayan, si Melvin. Kahit paano ay ano, ayan. Sige, ingat ka.
Sige, Kuya Noli. Ba. Salamat, Kuya Noli.
Right.
Our hearts beat to the city streets.
Ah, ganda ng busina.
We began to feel the fire. We rise like
So ayan po mga kanoli, no, at nakita nyo na po yung request nyo na si Melvin sana ay makita nyo muli. So ayan po. At antay-antay po kayo sa iba na kung ma-update po natin. At syempre, maraming maraming salamat po muli, no, to all my viewers, sponsor, no. At syempre kay Mr. B, ayan, sa mga ginagamit ko sa pagbablog ngayon dito. Ayan, Mr. B, salamat po. Ingat and God bless po tayo.
tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Bye-bye.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.